Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan, naway safe po ang lahat. Maligayang araw po ng mga ina. Happy Mother's Day po sa lahat. Ay, talagang pagising po sa umaga ang mga nanay talagang kanya-kanya pong diskarte. Nagmumuni-muni po yung mga yan. Siyempre, iniisip niya yung baon, yung budget, yung pagkain, yung mga bayarin, yung mga susunod na araw. Ang mga nanay po talaga ang isang tao na wala pong pahinga. twenty-four hours po. Hindi lang po twenty-four hours. Hanggang tumanda po tayo, hanggat buhay ang ating ina, iniisip pa rin po tayo. Ganyan po ang mga nanay. Kaya dun sa may mga nanay na kasama, sabihan niyo po sila na kung gaano niyo sila kamahal, kaimportante, yakapin po ninyo mahigpit hanggat kaya ninyo. Napakaswerte po ninyo dahil kasama po ninyo. Sa katulad po namin na malalayo po sa mga magulang, sa mga nanay, ay kami po ay sobrang nananabik. Ang nanay ko po, nung maliit po kami, anim po kami magkakapatid. Gigising po yan, magmumuni-muni, <laughs> magigib po yan ng tubig. Siyempre tumutulong din naman po kami paggising. Magluluto, magsasangag, magiinit ng kape, kahit itlog ulam, tuyo, basta kung ano, basta magkalaman ng tiyan, na, tiyan namin bago po kami pumasok sa eskwelahan. Sasabihin nun, kailangan mainit ang sikmura ninyo, mainitan man lang para hindi sumakit, hindi kayo magutom at mayroon kayong enerhiya sa pagpasok, lalo na yung father ko, isang construction worker po. Paghahanda niya po yun <laughs> ng almusal. Tapos, pag sa tanghalian eh, pababaunan niya po yung father ko. Kapag wala pa pong pambili nanay ko, <laughs> sasabihin na lang po sa father ko na dadalhan kita tanghalian, dumiskarte muna tayo. Ibig sabihin, mangutang po muna. Ang nanay ko po, pupunta po yan sa palengke. Talagang iniisip po niya yung budget niya. Titingnan niya po kung ano po yung mga bibilin po niya at kung ano po yung mas kailangan po namin sa araw-araw. Dumadaan po yun sa simbahan ng nanay ko, nagdarasal, nagpapasalamat. Kapag nasa palengke na po siya, tinitingnan niyo po ya, tinitingnan po niya kung ano po yung mas mura, pero hindi na po kami masyadong matitipid. Yung matitikman namin ang lasa ng pagkain. Kahit kaparasong karne, maraming gulay, yung sahog, doon po bumabawi ang nanay ko. Talagang sinusulit po niya kung ano po yung magkakasya po sa amin. Dahil may tanim naman po kami mga gulay sa paligid. Wala po kami kuryente po nung maliliit po kami. Saka wala po kami tubig. Gamit po namin gasera. Yun po yung garapon na nilalagyan ng mitsa at nilalagyan po, sinasalinan po ng gas para may ilaw sa gabi. Tapos yung ilong nyo maitim <laughs> sa loob. Babasa. Palikuran po namin. Yung tinatawag na kumon, nasa tabi po ng ilog.
Kita po namin yung isda na lumalangoy. Yun po, napakasarap po ng buhay ng maliit po kami. Kapag galing po ang nanay ko sa palengke, naku, titignan na po namin kung ano po yung laman ng basket, kung mayroong mga kalamay o pasalubong, talagang tumatakbo po kami. Kahit mabigat yung dala ng nanay ko eh. Pinipili niya. Magluluto po uli yun. Lalo na po pag weekend ng mga masarap na pagkain. Hindi naman sinasabing magkaro, ibig sabihin magkakasya po sa amin. Ay, kahanga nga po ang mga nanay, ano, sa mga palengke, talipapa o sa ibang lugar. Karamihan po makikita po natin, di ba mga nanay? Isipin po ninyo kung gaano kaaga sila gumigising. Yung pagsisilbihan po muna nila yung mga mahal nila sa buhay bago po sila magtinda, maghanap buhay. Ay, isipin din po nila, sana makauwi ako bago magtanghalian kasi uwi pa yung mga anak ko galing sa eskwelahan, makapagluto, di ba? Kaya mga nagtitinda sa palengke, irespeto po natin. Hindi lang po sa palengke, sa bawat profesyon po na makasalubong po natin mga nanay, mahalin po natin, irespeto po natin. Ang gusto-gusto ko po talagang puntahan ay palengke kasi kapag nakakita po ako, lalo na pag matanda po yung nagtitinda at nasa sulok lang po yung tindang mga gulay, binibili ko po lahat. Naawa po ako. Kapag may nakikita po minsan ako na mga nanay na nanlilimos o walang pambili, hindi ko po tatanong na ano kailangan nyo. Bibili po ako ng something. Nalalagay ko po ng, lalagay ko po sa isang supot o plastic bag, ibibigay ko po. Sabihin ko po, ah, para sa inyo po na itatay na nanay kung para saan. Kaya doon po sa mga nanay ng mga naghahanap buhay na talagang sinasabi nila isang kahig isang tuka, sobra po akong humahanga. Sobra po akong hanga sa nanay ko dahil hindi man po ganun ang kataasan pinag-aralan nanay ko, pero marami po kaming natutunan sa kanya na hindi po natutunan sa eskwelahan at sa libro. Ang tunay po talaga na edukasyon, natutunan po talaga sa tahanan, sa mabuting gawa, sa mabuting puso't isipan. Lagi po sinasabi ng nanay ko kapag kapos-kapos kami, kung anong nandiyan pasalamatan at hindi tayo nagugutom. Basta maging mabuti kayo sa kapwa, makisama kayo. Sabi-sabi na parang nanay ko, kapos man ako sa pinag-aralan, kayo man lang, yung edukasyon ninyo maibigay ko man lang. Matuto man kayong bumasa at sumulat. Napakahalaga na nun kasi kahit, sa, kahit saan kayo pumunta, hindi kayo maloloko. Hindi rin po namin inanasa na makakatapos po kaming lahat ng magkakapatid sa pag-aaral. Pero dahil sa pagsusumikap at pagtutulungan din po namin magkakapatid, nairaos po namin yung aming pag-aaral. Talagang pagmamahalan po at pagkakaisa po sa isang pamilya ay nagbibigay po talaga ng destinasyon. Kapag ang magulang po talaga ay kumilos na may pagmamahal, ayaw po kasi nilang maranasan yung naranasan nila, ibibigay sa'yo, ayaw nilang makita yun dahil nahihirapan po ang kanilang mga puso. Yun po yung dakila sa mga magulang.
Buti nandiyan si Eli.
<sighs> Na hindi po mababayaran ng pera. Kaya napakasarap po tignan yung mga magulang kasama anak sa paghahanap buhay. May tumutulong, may ngiti, may saya. Kasi ito yung panahon na pagkasama nila kanilang mga anak, wala silang masyado isipin sabay kung sino asikasuhin. Ibig sabihin kasama sila masaya, tulungan. Kaya ngayong Mother's Day, tuwing Mother's Day, hindi ko po tinitipid ang nanay sa panahon, nanay ko po sa panahon po ngayon. <laughs> Talagang, talagang pinaghahandaan ko po. Pagkasama ko nanay ko, gusto ko masaya lang siya. Gusto ko ngumingiti, tumatawa. Kasi pagkatabi ko po siya, alam niya po, nakatawa at nakangiti lang ako. Kaya ito po sa video na to, pagkatabi ko po siya, masaya ko po. Ito po yung bagay na hindi mababayaran po ng pera. Ang pagsasakripisyo po ng nanay, hindi po talaga natin kayang tumbasan. Yung sakripisyo ng nanay ko, kahit na ano gawin ko, hindi ko po kaya tumbasan. Pasensya na po. Sinasabi nila, pag umiiyak kayo, meron kayong puso. Yun po siguro yung natutunan ko sa nanay ko, masyadong emosyonal pagdating sa pagmamahal. <laughs> Huwag naman sana akong mautot. <laughs> Ganyan po ako eh. Kapag harap ko po ang nanay ko, <laughs> kapag nakikita po siyang umiiyak, talagang nagpapatawa po para mabawasan po yung masyadong sikip sa dibdib po niya. Pero pag nakikita ko naman po ang nanay ko umiiyak, ibig sabihin po masaya siya. Kapag nakita niyo po yung bahay ko nung last Mother's Day, habang ano-ano ko po siya ng video, siguro na-imagine niyo na itsura ko na pinipigil ko ang luha ko. Kapatid ko, kunyari nagwawalis, pero nakikita niya ang nanay ko na lumula. Umiyak din po yung ate ko po na yun. Ay, sabi ng nanay ko dyan sa video na yan, tinan mo anak, yung mga bagay na pinapangarap mo noon, pinapangarap ko para sa inyo, nagawa mo. Sabi ko sa nanay ko, hindi na eh. <laughs> Hindi na eh. Para sa inyo to eh. Pangarap niyo to. Sabi ko kay nanay. Sabi ko, huwag na kayo umiyak. Ito na ang cake. <laughs> Balik po nanay ko sa cake. Talagang pag-uwi po ang Pilipinas, Mother's Day. Oh, kanyang birthday, pinaghahandaan ko po talaga.
Ay, pinararamdaman ko po si sa nanay ko. Hindi na pinararamdaman, sinasabi ko po kung gaano siya kahalaga sa akin, kung gaano ko siya sa mga kamahal. May mga bagay po na sinusurpresa siya na hindi ko sinasabi. Na mabilis pong tumulo, tumulo ang luha ng nanay. Doon po siguro ako nang maana ng kadrama kasi lagi nanonood na dati ng, eh, lagi niya po minsan pinagsasabay yung Magpakailanman sa Maalaala Mo Kaya eh. <laughs> Puro kadramahan ang pinanonood. Pag pinakikita ko po sa kanya yung bakuran, sobrang saya niya po. Siyempre sobrang saya ko kasi para sa kanila po ito eh. Ibig sabihin, hindi ko naman makakamit yung ganito hindi dahil sa mga sakripisyo nila sa amin. Ito po yung pagpapatunay na huwag niyo masyadong itaas ang pinag-aralan ninyo kung anong edukasyon meron kayo. Kasi natutunan ko sa mga magulang ko ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao, ang kahalagahan ng pagmamahal, ang kahalagahan ng pagmamalasakit. <laughs> Yung po natutunan ko. Siya nga po pala, noong isang taon, hindi po na isang dalawang taon po ang nakaraan, meron po sa aking dumalaw na isang ina, isang lola na napakabait. Siya po si, siya po si Nanay Teresita Castillo. Nung pumunta po siya sa bahay, eh, napunta ko nga po pala siya ng kamag-anak ko. Sabi ko, bibili ko na po lahat. Hindi na po ako tatawad. Ah, siya po yung tao na ayaw niya magbigay sa kanya ng sobra-sobrang pera. Sinasabi niya kung magkano lang. Binili ko po, nagkikwento po siya. Kamusta na po, ma- mainit po yata masyado. Sabi, hindi anak. Ayos lang naman ako, meron ako sombrero. Saka naka-face mask naman ako. Sabi ko, sigurado po kayo. Nakikita ko po siya sa tulay, sa Bulacan, Bulacan, sa, sa amin po, papuntang palengke. Minsan, nahabag po ako dahil nakatayo po siya doon. May timba, nagtitinda po ng mga hinuli po ng kanyang mga apo. Sinasabi niya po yan. Talagang pinagmamalaki niya po yung apo. Paano po siya tinutulungan. Sabi niya nga kahit may pambili, minsan sinusurpresa niya kanyang mga apo. Pag nakita po kasi yung beses, gusto ko pong bumaba. Kaya lang inisip ko, ayoko pong iparamdam kay nanay kung gaano siyang, ewan ko po. <laughs> Kasi ako po, pag tumutulong po ako, tahimik lang. Kaya nakita ko po si Nanay Teresita Castillo na pumunta po sa bahay. No, pagpasok pa lang po niya sa daan, papunta po sa bahay ko, talagang nahabag na po ako. Sabi ko, napakaswerte naman ng anak ni nanay, ng mga anak. Napakaswerte naman ng mga apo ni nanay. Bakit po? Kasi nung maliliit po kami, ganyan din po yung nanay ko. Kung ano po yung pwede niyang ibenta.
Ibebenta po niya kahoy, magtitinda po siya ng mais, kainitan. Maliliit po kami, anim na magkakapatid.
O magkano po ba yan lahat?
Kinukwento niya po yun. Ang hindi ko po makakalimutan nung high school po kami. Nung ang father ko po ay na-stranded po sa Gulf War na sobra po kami nag-aalala. Buti may alaga po kaming mga bibe. Hindi naman po nagsasabi ang nanay ko kung saan ibebenta. Ay, ay, yung mga pato. Basta tinatanong, nanay, ano, tulungan ka saan niyo may ibebenta yan.
Wala po inyo, no?
Sabi, hindi, may kumukuha sa akin to, huwag kayong mag-alala. Basta pumasok kayo para may pambaon kayo. Tapos na nakwentuhan ko po nanay ko, di ba nanay, nagtitinda kayong bibi nun. Buti yun, mahakot sa, kasi, may humahakot, humahakot sa inyo. Sabi ng nanay ko, sa totoo lang, hindi anak. two thousand twenty-two ya twenty-three, sinabi niya po yung totoo. Na sinabi ko, sabi, sabi, hindi anak. Ayoko kasing mahirapan kayo.
Oh, sa Butangos po.
Tumatayo ako sa palengke, sumusulo ako dun. Kapag may bumili, gusto ko kasi may pambaon, hindi kayo mahirapan. Basta yun po. Hindi ko na lang po muna itutuloy yung kwento po na yun. Itong palang unang pagkikita po namin ni Nanay Teresita Castillo. Ito na rin po pala yung huli. Kaya nabalitaan ko po yun. Nalungkot po ako. Daw po talaga nagpapakita kung gaano niya kamahal ang mga anak. At mga apo niya, yun po yung tunay na ina, di ba?
Si Nanay Teresita Castillo, baka may gusto po kayong batiin ng mga kamag-anak po ninyo.
Binabati ko po mga pamangkin ko sa Matimbo, sina Gina, Nomi, tsaka si Kabening, si Karodi po.
Ay, sa mga nasa abroad po, wala po kayong kamag-anak. Sa probinsya po.
Ah, wala pa po.
Ah, taga dito po lahat.
Wala, dito lang po.
Ah, kahit paano hindi kayo malulungkot, malapit lang po pala yung mga kamag-anak.
Opo, Matimbo po.
Sige po, Nay, maraming salamat po.
Opo. Ah, salamat anak.
Pag may tinda po kayo mga ibang talangka.
Mm, dito lang ako kay Kakorap.
Opo, kamag-anak po namin yan eh.
Kaibigan ko ka. Kamag kaibigan ko matalik si Kakorap.
Sige po, salamat po, Nay.
Oo, salamat din anak.
Kaya kayo, hanggat kasama ninyo ang inyong mga magulang, ang inyong mga nanay, halikan ninyo, yakapin ninyo yung mahigpit. Paramdam ninyo kung gaano sila kaimportante sa buhay ninyo. Paramdam ninyo sa kanila yung pagmamahal. Dahil ito lang yung mga panahon na mapasalamatan sila sa mga sakripisyo at hanggang ngayon, inaalala nila kayo kasi nanay sila eh.